Guys, nandito ako sa simbahan sa Pardo, Cebu. Nandito ako sa simbahan sa Pardo, Cebu kasi ngayon September 22, pagdiriwang piyesta dito sa mahal na patron. Then nandito ako sa mga religious articles. Makikita ninyo marami po dito. Meron tayong rosary. Ayan, rosary. Meron din tayong rosary bracelet. Ayan. Ayan, meron tayong mga image of Santo Niño. Ayan. Bible. Ayan, Bible. Ayan, Bible. And key holder. Ayan, meron dito. Meron dito mga singsing. Ayan. Meron din ditong books. Meron ditong Santos, Arkanghel, Santo Niño. Meron din dito medallion. So kapag nandito kayo sa Cebu and every municipality fiesta, so pumupunta po kami. Ayan, nagdadala kami ng mga santos. Ayan. Maganda po ito guys, pang guidance and protection for positive mind and motivation and the blessing of the Holy Father, Holy Spirit. Ayan. Ito po yung mga kagamitan namin. Ayan, meron dito rosary. Ayan, meron dito ito yung solar. Ayan, ito yung solar. Ayan, so binibilad ba yan? Pero kaso maulan ngayon, walang init. Meron din tayo yung 1D dito. Ito yung 1D. Meron din, ayan, magambahan. Bisaya. Meron dito prayers. Ayan. Ito, meron ditong mga nobena. Nobena, oh, katulad nito. Ito rin. So, mga nobena po guys. <clears throat> Meron din ditong rosary. Ayan, ito rosary. So, meron itong sulat sa loob. Oh, marami ba dito guys?
Ito ngayon, nandito ako ngayon sa Pardo Church, Cebu, sa loob ng simbahan. Kasi piyesta dito ngayon, maulan-ulan, pero tanghali pa. Pero ayos lang kasi celebration na blessing. Ito yung simbahan. Ito yung simbahan. Simbahan dyan. Maulan. Kita mo yun, mga tubig, oh.
Yata ko mo palit na oh.